Nakauwi na sa kanilang pamilya ang mga Pilipinong mangingisdang nailigtas matapos tangayin ng mga alon sa kasagsagan naman ng Bagyong Kabayan. Bitbit nila ang ilang mapait na kwento ng kanilang pinagdaanan. Balitang hatid ni Cesar Apolinario.
Madamdamin ang muling pagtatagpo ng mga mangingisdang nakaligtas sa hagupit ng Bagyong Kabayan at ng kanilang kaanak sa Bolinao, Pangasinan. Dalawa mag-amang Bernardo at Marvin Cabasaan sa pitong mangingisdang nailigtas itong October 3 sa gitna ng dagat sa West Philippine Sea. October 2 ng hapon daw pinataob ng malalaking alon ang kanilang bangka at magdamag na nagpalutang-lutang. Si Lolo Bernardo at anak na si Marvin nagkasugat-sugat ang binti matapos ilang beses mahampas ng matigas na bagay.
Hindi muna siguro, sir, maglaot, sir. Kasi dalawang beses na po akong sir.
Bago mawala ng malay, natiyempuhan daw sila nang mapadaan ng isang Singaporean vessel. Ito raw ang nagdala sa kanila sa Japan.
Ang pagkaakala namin talaga mawala na kami lahat. Diretso yung barko sa kon namin. Sinagip na kami.
Problemado raw sila nang makarating sa Japan, lalo't sa lengguwahe pa lang ay hindi na magkaintindihan. Hulog daw ng langit ang Ilocanong crew na nag-asikaso sa kanila.
Kung kausapin ka ng mga kasama niya, niya, transit niya ng Lokanoy niya sa amin.
Kung ang iba ligtas na nakabalik, ang pamilya ng mangingisdang si Artemio Quintero na taga-Infanta, Pangasinan, nagluluksa. Hindi raw marunong lumangoy si Mang Artemio pero piniling mangisda para mabuhay ang dalawang anak.
Parang wala na daw po siyang naririnig. Sabi nga po, kapit na lang ako dito, pre. Nang ano po, yung may alon na humampas sa kanya, nakabitaw po siya.
10 pa ang hanggang ngayoy pinaghahanap na mangingisda. Isang bangkay naman ang natagpuan ng nagpapatrulyang Philippine Navy sa karagatan ng Bolinao. Dinala ito sa San Fernando, La Union. Hindi pa nakikilala ang bangkay na nasa advanced decomposition na raw. Nakasuot ito ng light gray shorts. Isang bangkang sira-sira rin ang natagpuan ng mga mangingisda mula sa San Fernando. Cesar Apolinario, GMA News.